Ilan lamang ito sa mga peking lisensya na nakumpiska ng Land Transportation Office Region 1. Ayon sa San Fernando La Union Licensing Center, ilan sa mga may hawak ng peking driver's license na bisto pa umano nang sila'y magtungo sa tanggapan upang magpa-renew. Pero lumalabas sa kanilang client check o verification system na peke ang lisensya.
Meron nga sa system, talagang nag-portal account siya, pero walang nakalagay na license number. Ngayon, i-trace na ngayon natin ngayon yung license number na nakalagay dito, kung kanino itong license number na ito. Yan. So, i-trace natin. Meron, ma'am, yung lisensya na ito. Kaya lang, pag titignan natin yung may-ari ng lisensya na ito, iba, ma'am.
Hindi siya.
Hindi siya. Yan. Magkaiba yung mukha. Tignan mo, ma'am, oh. Yung mukha. Oh.
At saka yung mukha dyan sa
Yes, ma'am. Ibang pangalan.
Ibig sabihin, ginamit niya yung
Ginamit niya yung license number. Ito yung tunay na may-ari ng license number. Hindi yung taong ito.
Okay.
Ginagamit sila ng license number na nandito na sa system.
Ang mga peking lisensya nakukuha umano sa pakikipag-ugnayan sa fixer o di kaya sa transaksyon online para lamang mabilis na makakuha ng lisensya na hindi na pumipila pa. Pero bukod sa iligal, mas mahal pa ang binabayaran ng mga kumakagat sa mga ito. Kung ikukumpara natin itong dalawang lisensya, ito yung peke at ito naman yung orihinal. Itong orihinal, meron itong security seal o itong bilog na makikita na security feature na hindi naman makikita dito sa may peking lisensya. At kung titignan din natin itong orihinal o legit nga na driver's license, hindi ganun katingkad itong nakaimprenta na letterings. Pero itong peke naman na driver's license, very matingkad itong pagkaimprinta ng mga letters dito nga sa may lisensya. Wala na ring magiging problema pagdating sa proseso at printing ng driver's license dahil mayroong supply ng PVC license ang LTO.
Sana hindi sila pa, ano, hindi sila padala sa mga fixers, yun lang. Hindi sila makikipag-transact sa mga tao na hindi konektado sa LTO.
Joanne Ponsoy, Balitang Solid North.